Kian, J-King, and G-Tactics. Ha?
Ikatlo sa babala, ako nang mauna sa paglathala na may pwersa at eskrima. Hindi mo na kaya itong masistema dahil nakapaikot sa kinalabing walong Diyos na sumusuporta sa bawat flow at agos. Isa rin ako sa brutal na may dalawang espada sa likod na humihiwa ng panata na palaging pasugod. Sige sumunod na pinabata pa, estilo mo sa akin wala ng bisa. Ito lamang kautusan na tapusin ang piling makata, samantala inantala. Pagalubog nyo hindi pinahalata para hindi mapahiya sa mga bathala. Kayo na una sa larangan ng wika, ba't ang bobo nyo pa? Ipak ko lahat sa mekanismo ko, durog lahat sa pagbayo kong balagtasan ng labanan. Kayo na ba tong tapatan at subukan palagan? Ikaw lang pinaparinggan, kamada. Ito ng taytay palipad hangin, ibig sabihin tamaan na ang tamaan, sinama pa ako. Ako ang alas na may dilang makinaryas na kapag sumanib, matindi pa kay Santanas. Ito rin ang testamentong magpapatuloy na may espiritual na lakas, na kapag nagalit ay pahampas sa templong pati binapundasyon, pamilya Kamada, lilipunin ang nag-aambisyon. Kian, ikatlo sa pinalakas na level, aba kaya mo batapatan sa larangan ng hip-hop na magpapel. Haha.
Ito ang Kamada, isa sa pinakamataas na level. Kian at J-King, G-Tac, isa sa pinakamalakas na putok ng barel. Paano mo matatapatan ng aming mga bitaw? Nakikita mo pa lang kami, ikaw na ang kusang umaayaw. Ito ang Kamada, isa sa pinakamataas na level. Kian at J-King, G-Tac, isa sa pinakamalakas na putok ng barel. Paano mo matatapatan ng aming mga bitaw? Nakikita mo pa lang kami, ikaw na ang kusang umaayaw. Isang makatang nagmula sa lugar ng Taytay, isang mensahero na kay tagal na himlay upang bawiin ang trono na dapat ay sa amin. Ngayon ipapakita ko kung paano ko wawasakin sa mga kalaban kong tanga, mga uutal-utal. Kahit anong pilit yung galing, tila malabo kayo magbrutal. Ito ang mga salitang aking ipapalamon sa mga bobo at tanga, sa mga nagbabalak humamon. Ako si J-King, pumapangalawa sa pagkamada. Hindi ko pa sinasagad pero ang lupet, bumabarikada at humarang parang barrier ng aking aura. Pauna pa lang ito kaya hindi kita gagamitan ng aking chakra. Kahit anong lait mo, hindi ako mainis. Isa ka lamang sa mga baguhan at kinukumpara lang kita sa ipis. Dahil ako'y nagsanay para ako'y pumatay, hindi para magsayang ng oras at sa'yo pumantay. At isa sa mga bathala ang sa akin ang naghanay, isa ka mababang uri ng kahoy na binabahaya lamang ng anay. Kian at J-King, subukan mong banggain ng kamada, siguradong tapos ka at may paglalagyan ka rin.
Palipad hangin ng mga letrang E, sinabi Na may rahas, isang inday na mga salita na mag-iiwan ng bakas. Magwawakas na ang dilim at lalamunin ng liwanag para sa mga impostor na nagtapang at di matinag. G-Tactics ang pangalan ko, isa makata na walang habag. Kung may haharang sa aming daanan, ako na mismo siyang titibag. Ibabalibag, eto sumbag para sa dilang matabig. Itutumba ang mga bobot, ikinasa ko na ang baril. Ako'y gigil parang birdugong iginapos sa kadena. Ang nagwawalang dragon, ihemplo't simbolo ng kamada. Papatak na ang dugo at uulan ng kabiguan. Kapag kami ang binangga, patay mata nyo'y lalatayan. Iisa-isahin lahat ang mga talanta na nagparinig. Hahambalusin ko ng letra upang tumigil sa pagpintig ang mga pusong nagliyab masyado sabik sa karangalan. Ngayon na pag-iwanan na at amin ang tinatawanan.